Hello no mga kares, uh, magandang araw sa ating lahat. Uh, ngayon ay nandito tayo sa Honda sa may San Fernando, Pampanga. Kasi uh, may nakita tayo ng mga Honda Click dito mga kares. Makikita nyo, napakarami dito. Meron silang apat na kulay mga kares. Meron silang black, uh, may uh, red, white, saka meron pa dun sa likod, uh, gray. So ayun mga kares no, sa naghahanap din ng mga T M X, so, meron sila dito dyan available. Ayan. So ayun no mga kares no. At sa naghahanap ng mga katulad nito ng mga bagong uh, unit, na bagong kulay, pupunta lang kayo dito sa may uh, San Fernando, Pampanga Honda. Ayan, so tatanungin natin kung magkano yung uh, price nila dito kasi nakikita nyo ang dami oh. Dami yung pagpipilian dito mga kares. Meron din sa loob ng... So ito nga pala yung mga kares, ito pala yung uh, glossy gray nila no. Ayan. So ayan yung kulay gray. Ayan. So, ito naman yung uh, kulay black nila mga kares. Ayan. Glossy rin to. Ayan. Sa naghahanap ng mga Honda Click, no? Uh, apat sila na kulay dito. Ulitin ko, black, red, gray, tsaka white na mga kares. So ito yung uh, price nila dito sa Honda no, ang mga kares. So yung uh, cash nila is uh, eighty-one thousand. Ayan no. Tsaka yung uh, meron silang uh, down payment na six nine. So kukunin nyo ng uh, twelve months is uh, eight thousand ninety-five no mga kares. Sa twenty-four months, four thousand eight hundred ten. Sa thirty-six months is three thousand seven hundred ten. So ayan. So naghanap ng mga Honda Click na kulay black no. Ayan. Meron sila dito. Marami silang uh, stock dito nila ngayon mga kares. Ayan. At sa nagtataka pala mga kares no, uh, kung bakit uh, nagiging eighty-one thousand yung uh, S R P nila no, kasi uh, ang kagandahan lang dito is uh, three years na registration sa L T O no mga kares.
At dito naman tayo sa C R F three hundred L no mga kaares. So sa mga mahilig mag-trail, mahilig sa mga off-road, so ito, ipapakita ko muna sa inyo mga kaares kung para may idea kayo kung kayo ay kukuha ng motor na katulad nito, C R F three hundred L.
Meron itong price na two hundred sixty-nine thousand nine hundred. So kung mag-installment kayo, may down payment na fifty thousand. So may twelve months, twenty-three thousand three hundred ninety. Sa twenty-four months, thirteen thousand seven hundred thirty. Sa thirty-six months is ten thousand five hundred ten. Ayan mga kare. So kung updated kayo magbayad, meron pa siyang uh, rebate na two hundred.
Sa naghanap ng uh, mga motor dito sa Honda, uh, available sila dito mga kares, marami silang available dito. Lalong-lalo na yung uh, Honda Click, may apat silang kulay na available dito. White, red, blue, tsaka gray.
At dito naman, no, uh, sa naghahanap ng uh, kulay puti na P C X ay uh, available din sila dito sa Honda sa may San Fernando, Pampanga. Sa naghahanap nito, ito ay glossy white na color at eh, ito ay uh, P C X uh, one sixty A B S na to mga kaaris, no. So meron silang uh, S R P na one hundred forty-nine thousand nine hundred. So mag-installment kayo, may down payment silang twelve thousand. Sa twelve months is uh, fourteen thousand four hundred fifty-five. Sa twenty-four months is eight thousand five hundred fifteen. Sa thirty-six months is six thousand five hundred thirty-five. So updated kayo magbayad, may rebate siya na two hundred.
Alright no mga kares, so sa naghanap ng uh, Supra G T R one fifty, so ayan, andyan na yung uh, cash niya is uh, one hundred six thousand nine hundred. So may meron silang uh, down payment na eight thousand nine hundred. So kukunin nyo ng twelve months is uh, nine thousand seven hundred twenty. twenty-four months is five thousand seven hundred fifty-five. thirty-six months is uh, four thousand four hundred thirty. So kung updated kayo mag, uh, magbayad is uh, meron sila pang uh, rebate na two hundred. Ayan. Sa naghanap din ng uh, Honda Airblade uh, one sixty, ayan. So ayan yung uh, available kulay nila, kulay blue na glossy. Ayan. Uh, meron silang uh, emblem dito.
So ayan, sa naghanap ng uh, Honda Airblade one sixty no mga kares. So ito yung uh, price nila. Ayan. Meron silang uh, cash na one hundred twenty-five thousand nine hundred. So may down payment sila na nine thousand nine hundred sa twelve months is uh, twelve thousand two hundred fifty. twenty-four months is seven thousand two hundred thirty. thirty-six months is five thousand five hundred fifty-five. Sa mga naghanap ng uh, Honda Airblade one sixty. Ayan. Available kulay nila dito mga kalis, sa uh, kulay blue na glossy. Ayan. So dito naman tayo sa naghanap ng mga Honda Click one sixty. Ayan. Meron silang available dito kulay red na matte na may glossy dito sa harap. Ayan. Sa naghanap ng mga Honda Click one sixty no. Ayan. So ayun nga mga guys no, andito yung uh, price ng Honda Click uh, one sixty. Uh, meron silang cash na one hundred twenty-two thousand nine hundred. So may down payment sila na ten thousand nine hundred. twelve months is uh, eleven thousand five hundred eighty-eight. twenty-four months six thousand eight hundred forty. thirty-six months is five thousand two hundred sixty. Ayan. Sa mga naghanap na Honda Click one sixty. Ayan. Available yung kulay nila dito is kulay red, matte na may black dito na glossy. Ayan. Sa mga nagtatanong na mga requirements no, ilagay ko lang to sa screen para malaman nyo kung ano yung mga requirements. Ayan. So kayo na lang pupunta dito mga guys, marami silang available dito. Uh, P C X, Honda Click, C R F, uh, Honda Airblade one sixty, Honda Click one sixty. Yun, marami sila dun sa likod ng mga guys na Honda Click no. Ayan. Yun mga guys no, maraming maraming salamat. At uh, lalo-lalo dito sa mga staff dito sa Honda sa may San Fernando, Pampanga. Ayan. So ayun mga guys no, uh, makikita nyo na maraming uh, available na dito na mga motor dito sa Honda. Ayan. So lalo na lalo dito sa labas. So ayan. Ayan, makikita nyo naman ang dami oh. So meron sila dito oh, black. Ayan, black. Meron sila ditong white, red. Tapos ito sa likod, ah, gray. Ayan, di ba? Di ba ang dami?